Mapagpalang gabi mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Ito, ating ulaman na may pag-uwi. Tayo muling mamana ulit mga kapaders dyan sa Hibasan Laang. Dahil hindi kaya pa sa laot. Malaki ang alon saka malakas ang amihan. Ayan si John Edgar. Nagbabalat ng kanggos mga kapaders. Ayan. At para mamaya pag-uwi, ito ang ating uulaman. Ah, siya nga pala mga kapaders. Mamaya pag-dive ko, makasama ko nga pala si Humalig Ako Vlog mga kapaders. Nandito nga pala sa bahay. Papakita ko sa inyo. Ito mga kapaders, si Humalig Ako Vlog. Ayan.
Ay mga kapaders, supportahan nyo aking YouTube channel, Yumalig Ako Vlog.
Ayan. Ating makasama yung paglaot mga kapaders. Sana suportahan nyo ang kanyang channel. Tulad din ng pagsuporta nyo sa aking channel mga kapaders. Ito yung aking asawa. Nagluluto ng kanton mga kapaders, ulam sa hapunanan dahil hindi nakakapaglaot. Dahil mamaya pala tayo makapapamana mga kapaders para may pangulam bukas na umaga. Sana makaswerte tayo ngayong gabi. Lord, sana gabay mo kami sa paglaot.
Mga kapaders, maadim na kami. Ito si Humalig Ako Vlog. Ayan ang kanyang lalagyan. Container van. Kanyang pana.
Panibagong dive tayo ulit at na ito. Mm-hmm, isda kagad mga kapaders. Balawis or danggit na salusayan. Nangain mga kapaders. Pangulam bukas na umaga. At na ito pa, sumalubong sa atin. Anak ng barakuda mga kapaders. Mm-hmm, tinamaan sa gitna ng katawan, naudog. Para ding nagitik mga kapaders. Ganito pala ang kalaki, tawag sa amin, bulyos. Yan, or torsilyo mga kapaders. Ayos yung pandaradagdag pang ulam. At naroon pa sa unahan, meron mga kapaders. Lumayas. Anak ulit ng rompeyo, oy, mailap.
Ating sundan ang langoy. Diyan sa kabilang bahura, baka naandyan. Na ito, huminto mga kapaders, tumatago sa mahaba na lusay. Talaga, ay bumalik, sigurado ka sa akin. Mm-hmm, gitik, sentido at tama. Anak ulit ng rumpito mga kapaders, pangalumpa natin. Bulyos or torsilyo. Pandaradagdag, pang-ulam. At na ito pa. Mm-hmm, pandagdag ulit na naman. Pang-ulam na ng mga kapaders. Lahat ng mapana ko ngayong isda, pang-ulam lahat. Makabawi lamang sa ilang gabing walang laot. Hindi lang puro sardinas, ito, bahay ng Dara or Mimo mga kapaders. Yan pinakang bahay ng Mimong yan, pwedeng ulam yan mga kapaders. Pero hanap na tayo ibang mapana. Hanap ulit tayong isda. At na ito, nakasuot, isdang pula, suga. Mm-hmm, pandaradagdag na naman, pang-ulam. Ganitong isda mga kapaders, mataba ito ngayon dahil amihanin. Masarap tong sinabawan bukas na umaga. Maganda ang kulay dito ng corals, buhay na buhay. At na ito, maraming mga suga. Ito muna unahin ko, malaki-laki. Mm-hmm. Tagpian ulit mga kapaders. First class na isda, may ulam bukas na umaga. Hindi muna ako magbibinta ng isda, pang ulam muna lahat, lahat ang mahuhuli ko. Hanap ulit tayo. Itong malaki-laki ang unahin ko mga kapaders. Mm-hmm. Nagsuruot sa boots yung mga kasamahan, tumago mga kapaders. Mamaya, antayin ko lumabas yung ibang malaki-laki. Yung medyo maliliit, huwag mo natin panain. Lalaki pa yun. Hanap ulit tayo. Uy, na ito, turotot mga kapaders, malapad-lapad. Mm-hmm. Pandaradagdag, pang-ulam na naman. Itong aming sinisidan mga kapaders ni Humalig Ako Vlog. Kung lang ito, pabalikat lang ito ang lalim mga kapaders. Pwedeng umapak sa ibabaw ng bahura. Hanapan natin ang kasamahan. Na ito, dalawang isda, isang paro-paro. Itong unahin ko. Mm-hmm. Mas malaki ito mga kapaders. Mas malaman. Isdang malaki ang mata kung tawag sa amin ay suga. Yan, masarap tong sinabawan. Hanapan natin. Dito sa butas may nakasuot. Naro, nakasilip. Mm-hmm. Yari ka dyan. Yun lang ang problema mga kapaders. Paghila ko. Sikip sa butas yung isda. Hindi makalusot. Pipilitin ko lang nang makalabas. At lumabas ka dyan. Yun, nakalabas din mga kapaders. Uy, mga agat. Ayos to, first class na isda uli, pang ulam. Ay, sigurado, ito ang aking mag-ina. Masarap ang ulamin bukas na umaga. Maumay na kaya ang sardinas? Isdang dagat naman tayo mga kapaders, yung kauhuli. At na ito, turos. Mm-hmm. Isa din tong kauri ng danggit mga kapaders. Kaya lang problema, ito yung isdang tagahibasanan. Turos kung tawag sa amin. Masakit rin ito makatinik. Hanap ulit tayo. At na ito, suga na naman. Mm-hmm.
Huli ka dyan. Tiyaga-tiyagaan ko ito mga kapaders, pang ulam. Ayan, laki. Woo! Ahon muna ako mga kapaders, nakakapagod, lumangoy. Hanapan ko pa ng kasamahan. At na ito, mm, nasa babaw lang mga kapaders. Nasa pabayawang lang ang lalim. Ayos to, pang ulam, pandradagdag. Medyo malaki na ito mga kapader. Estimate ko mga two hundred grams na, matampusa. At na ito, muntik ko nang maapakan. Yun, tinamaan. Muntik pang makapunit mga kapaders. Tibugok or manalanggab eh. Nasa pabayawang ang lalim ng dagat mga kapaders. Ito, mamaya matayo ako at makita niyang ibabaw ng dagat kung gaano kahibas mga kapaders dito sa amin. Medyo mahaba ang kulapo. Ayan, ilulutang ko ito mga kapaders. Yun! Oh, bayan ang kulapo mga kapaders. Malaki na palang hibas sa gabi. Baka may ilang gabi, mapanggang na yung mga kapaders, pwede ng mangilaw. At na ito, isda uli. Mm-hmm. Pangdagdag pang ulam, dalipos. Yan. Masarap tong gataan mga kapaders. Pero masarap itong pinirito, saka sasabawan, the best ang lasa mga kapaders. Ilulutang ko uli. Ayan na naman, dagdag pang ulam mga kapaders. Babaw lang, pabayawang. At na ito pa, suga na naman, isdang pula. Pandagdag pang ulam. Mm-hmm. Tinamaan na naman sa parting tiyan. Ganitong klaseng isda, makunat ang balat na ito kahit tama sa parting katawan, hindi basta makakapunit. Pandaradagdag na naman, salamat Lord. Makakaulam din bukas ng sariwang isda. Ayan, nilutang kuli mga kapaders. At mayroong nagpakita, naroon, nukos. Malaki sana mga kapaders, kailang mailap. Uy, hindi ko agad napansin. Malayo na mga kapaders. Na ito na. Uy, kupsit. Ha, malilig pahuli. Ito na lang. Mm-hmm. Yun, manitis. Yan. Or sarmuliti mga kapaders. May tama na ito. Ay, baka nakatakas sa kasamahan ko. Kay Humalig Ako Vlog. At naroon yung kasamahan ng manitis sa pinana ko. Susundan ko na lang yung mga kapaders kung saan pupunta. Baka sumuot sa corals. Yun, huminto. Pasisiguraduhin ko. Mm-hmm. Pandagdag. Pang-ulam lahat mga kapaders, lahat ng mahuhuli ko. Mauwi na rin kami ni Humalig Ako Vlog. Nataib na rin mga kapaders. Ayos tong pang-ulam. Ayan. Malaki-laki na ito mga kapaders. Abang-abang lang bukas. Na ito nga pala mga kapaders yung huli ko. Saglit lang kami sa dagat ni Humalig Ako Vlog mga kapaders. Isang plangganita man nahuli kong isda. Abot sa tanghalian hanggang magahan mga kapaders. Ayan. Nakapana ako ng anak ng barakuda. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung huli ko kagabi pinanaan. Ayos man ang pang-ulam ngayong umaga. Sigurado na ito.
Ano ba 'to, 'di na.
Kaya ito sa sardinas.
Dito na yan.
Hindi na bibilhin mga kapaders. Ayun.
Hmm.
Dahil na ng hapunanan. Ito ang pangmagahan mga kapaders sa atin sa sabawan.
Maraming sabihan ng karagatan, pati na rin kay Lord. Na ito na mga kapaders. Nakalagay na sa loob ng rice cooker. May sabaw na diretso. Ayan. Turos, saka turutot, suga. Ating sasabawan. Oras nga pala ngayon, alas siyete mga kapaders. Sakto yan sa magahan, ulam.
Oh!
Yan, aking asawa. Hiya pa makasama sa camera, sa video.
Layo. Mukha pa nga ako na.
Naghihiwa ng sibuyas. Panlagay dito. Ito na mga kapaders. Hinango ko na at nakulo na. Umawos yung sabaw sa takip. Makain na tayo mga manoy, mga manay, bradol. Sinabawan na isda, huli kagabi. Sariwang sariwa mga kapaders. Turutot yan, saka suga. Yung ating kanin kagabi, bahaw. Hindi tayo nakakain mga kapas dahil hindi na kami ng uling kagabi. Hindi tayo nakapagluto. Ngayong umaga tayo mapaspas ng kain. Makabawi lamang sa ilang araw na wala ng ulam mga kapaders. Ngayon lang ito tayo mga kaisda na naman. Yung iba naroon sa loob ng planggana. Pipirtuhin yan mga kapaders. Ito na, mga manoy, mga manay. Bahaw. Walang problema yan kahit bahaw. Ang atin namang isasabaw naman ay mainit. Kahango mga kapaders. Ayan. Umuusok pa. Sinabawan na isda. Sigurado na ito. Bawi tayo ngayon. Bawi, bawi. Mmm. Sarap. Ito ating uunahin. Turos mga kapaders. Ayan. Saka ito naman ay turutot. Ito na mga kapaders. Ito. Turos saka turutot. Kain tayo mga manoy, mga manay. Mm. Parang napalit ang timplada. May bubong asin.
Ikaw man magtimpla niyan.
Maalat talaga.
Ikaw magtimpla niyan.
Mm.
Ano yung aking inakay mga kapaders? Merong karamdaman. Medyo mahina kumain ngayon. Hmm. Salamat Lord sa biyaya ngayong umaga. At nakasya tayo uli. Hindi lang puro sardinas. Hmm. Ito, turos. Di ba talaga pag ano, sariwang sariwa mga kapaders? Masarap kainin. Di ba tayo nakadilin siya pero pang ulam. Swerte mga kapaders.